Ayan guys.
Good morning po sa ating Miranda Tamboon Family Vlog. Itong ating vlog ngayon. Magluluto tayo ng adobo sa suka. Ha? Adobo.
Oo.
Meron tayong bituka ng baboy at saka laman. Yan po, iwain natin ng maliit. Yan ang gustong ulamin ni Missus
Ano naman, eh, adobo natin sa suka para mag-iba naman. Puro na nga kami ganito eh, mga anak ko kasi. Kumakain sila ng ganyan yan pag
Yan ganito ko niya.
yung parang ano lang, oh, pang sahog. Yung laman, iba mo yung taba iba. Yan, magluluto tayo guys ng adobo sa suka. Yung bituka ng baboy tsaka laman.
Tapos na tayo mag-almusal, nakapagkape na tayo. Meron tayo dito suman, isang matulis tsaka isang paba.
Mm.
Ang sarap. The best. Tsaka ito, meron tayong tasty.
Tinapay.
Hindi na namin kayo naalok mag-almusal.
Kung may pasok mga anak ko, maaga kami ng asawa ko nagpe-prepare ng mga ganitong lutuin. Ganyan lang tayo guys. Ayan. Magandang umaga sa lahat. Kailangan pag may pasok yung mga anak natin, mag, maaga tayo mag-prepare, maaga tayo magising. Para yung mga bata, maano natin. Wala na akong ano, nahirapan ako mag-isip pag sa mga anak ko pagluluto. Maano kasi mga anak ko sa ulam. Pag palagi pinapaulam mo sa kanila, nawawala na sila ng... Kailangan iba-ibahin mo yung timpla.
Kahapon luto namin adobo. Merong ano, may patatas.
Patatas.
Adobong baboy na may patatas.
Puro na lang tayo ng ganun. Palit-ulit na yung content natin.
Ang ganda ng baboy, sariwa.
Bagong katay.
Ang talim din pala ito, no?
Inano ko yan, hinasa ko yan eh.
Nasa din pala ito.
Hmm. Lagyan natin pamintang powder guys. Ayan. Para hindi siya, ano. Ganyan lang guys. Saka, laurel. Yan.
Tsaka, magic. Magic na pinasarap. Ayan. Tanglad. Diba? Igisa-gisa lang natin yan guys. Tapos, lagyan natin ng suka yan guys para ano kasi ito guys, bituka eh. Lagyan natin ng suka. I-adobo natin sa suka. Ayan. Sabay-sabay na sila. Para maanuhan din sila ng suka. Dagdagan pa natin ng konting paminta guys. Ako kasi pag nagluto na ganyan, ayoko yung may ma, ano ka ba? Kailangan hindi siya malangsa. Yung baboy kasi malangsa, di naman pag hindi maganda yung luto mo, di ba? Parang kulang sa suka eh. Yan na guys, ang aking niluluto. Malapit na maluto. Patuyuin lang natin konti guys. Magsabog na yung ano, yung tanglad. Ganyan lang yan guys. Lutong ano, adobo na may suka lang talaga, walang toyo. Nakakasawa kasi pag adobo palagi na may toyo. Ganyan lang siya. Ano guys, oh, naglalangis-langis na siya. Adobo sa suka yan guys, ah, ayan, oh. Ganyan talaga pag adobo sa suka, kailangan naglalangis-langis siya. Wala siyang sabaw. Yan, hanggang dyan na lang guys. Oh. Ayan guys, luto ng aking ulam. Adobo sa suka. Ayan, yummy yummy yan guys. O, diba? Yan, tapos na. Paki-subscribe po yung aming YouTube channel, Miranda Tamboon Family Vlog. Thank you sa mga support nyo guys sa amin. God bless sa atin lahat.